Palaro. Si Kalingaprab, may paper guns doon kahit pa paano. Palapit ako sa'yo.
Sobrang lapit.
Ano pala, Joy? May ano, may gusto pala akong sabihin sa'yo. Happy third monthsary pala.
Happy third monthsary.
Sana sa ano din, no? Hindi lang sa love team.
Grabe.
<laughs> Joke lang.
Oo nga.
Ha? Ano? <laughs>
Ay, naku.
May gusto pala akong sabihin sa'yo, Joy.
Ano?
Hindi, next time na lang.
Ano nga?
Ano, di ba, inamin ko naman sa'yo na na-crush kita dati.
Oh, tapos?
Natandaan mo ba yun?
Mm.
Yung sinabi ko sa'yo? Gusto ko sanang tanungin ka kung pwedeng manligaw. Ano, pwede ba?
Grabe.
Paano ligaw sa love team ba?
Hindi. Ay, hindi. Sa ano? Oo, sa love team lang.
Oo. Eh,
At sa ano, sa totoong buhay.
sa totoong buhay.
<laughs>
Baliw.
Baliw.
Pabigla-bigla ka.
Pabigla-bigla.
Pero ano, anong sagot mo? Hindi, masasagot mo ba yan ngayon? Kaya ko naman magantay kung wala ka pang ano, sagot ngayon. Ano naman, willing to wait naman ako sa'yo. Kung kailan ka magiging ready. Hindi ba kita pinipilit? Pero ano bang pakiramdam mo?
Nakakakilig.
May chance ba? <laughs> Ano, Joy?
Ay, nako.
Lagi mo na lang akong pinapaasa sa mga ano, sa mga sagot mo. Pinag-ano mo ko lagi. Pinag-iisip kung ano ba yung magiging sagot mo. So ano? So, ano, Joy? Hindi ko papatapusin ang gabi nang hindi ko nakukuha yung sagot mo. <laughs>
Ano po? <laughs>
Ano?
Mapaalam muna kay mama.
Ah, papaalam ka muna.
Yan.
Oo nga pala.
Good Joy.
Oo nga pala, ano.
Brava, brava, Joy.
So, kailangan ko din magpaalam din kay mama mo. So, pupunta tayo doon.
Kahit ikaw bahala.
<laughs> Gusto mo ba pag pumunta ako doon, pag nagpaalam, gusto mo kasama kita? Oo, ako lang.
Ayan, mga kapatid, talaga naman yung mga pakilig talaga yan. Episode 12 po yan, ano? Mga kapatid, dahil talagang napakaganda po talaga itong yung ginagawa ni Dana. Talaga nga naman na willing sila siyang maghintay. At siya na nga po ay nanliligaw na po, di ba? Ang sarap lang po ng pakiramdam na yung mga sinusuportahan natin na mga love team ay magkakatotoo na. <laughs> Alam niyo mo, mga kapatid, ito po sa episode 12 po na to. Ito po ay third anniversary po ng Danjoy, di ba? Ah, monthsary, hindi anniversary. Third monthsary po ng Danjoy. Kaya grabe po yung kilig at talagang nakakatuwa naman po talaga, no? Mga kapatid, shout out sa inyong lahat at nagpatikim muna tayo ng mga kakilig. Iwan ko lang po kung hindi kayo kinilig dahil ang sabi nga nila, hindi naman daw po nakakakilig. Ay nako, para sa akin po ay talaga pong sulit, sulit po yung paghihintay ng ating mga viewers dito sa Danjoy. Dahil talaga nakita natin naman kung paano sila ay nagpakilig sa kanyang mga viewers talaga at ito po ay totohanan na. Diba? Sabi nga ni Kalingap Dan, totohanan, hindi lang daw po sa love team. Dahil siya ay nagpahayag noon na crush niya talaga si Joy, di ba? Kaya ngayon ay nagpapaalam siya kung pwede na siyang manligaw. At ano ang sagot ni Joy? Baliw ka talaga. Yan talaga ang mga babaeng dalagang Pilipina. <laughs> Baliw ka talaga. At iyon po ang hinangaan ko kay Joy na magpapaalam muna daw siya sa kanyang mama. Di ba? Napaka ano po, talaga nandyan yung respeto niya po sa kanyang magulang na hindi niya binabypass po ang magulang. At kung maliligaw man si Kalingap Dan, ay magpapaalam muna. Di ba? Yan po, diyan talaga tayo humahanga talaga kay Princess Joy, di ba? Kaya grabe, grabe talaga po yung paghanga natin sa kanya dahil talaga yung makikita talaga niya na yung mamabait na bata, di ba? Kung iba-iba lang yan, wala na siyang pakialam dahil hindi naman na po ay minor de edad si Joy at nasa wastong gulang na rin naman po, kaya na niya rin po magdesisyon ng sarili niya. Pero nandyan siya para respeto sa kanyang magulang, di ba? Kaya nakakatuwa po talaga itong si Diwata, di ba? Si Princess Joy. Kaya ito po ang paghanga ko talaga dito. Grabe, as in talaga grabe po. At ito po ay pakinggan natin muna ang kanyang love song ng Danjoy, di ba? Ayan. Kakantahan dahil pag wala po itong kanta, parang hindi maganda, di ba? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil ba sa akala ko <laughs> iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso't ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kahirap pigilan? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Shoutout po sa Danjoy. Ayan, at sa aking mga Danjoy Kilig Overload, shoutout po sa pangunguna po yan ni Miss Bopel Mix Vlog. Ayan, shoutout po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan po, talaga naman. Grabe po talaga ang mga kilig ng Danjoy, di ba? Sana po ay tuloy-tuloy na po siyang manligaw kay Joy, di ba? Grabe. At iyon naman po ay magpapaalam po siya sa nanay ni Joy. Iyon naman po talaga ang dapat. Yan ang talagang maginoong lalaki na yung hangarin niya ay talagang malinis. Kaya alam naman natin si Joy na never pa po yan na nagka-boyfriend. Kaya naku po, Dan, gising ka. Dahil po si Joy ay wala pa yan pong naging boyfriend. Kaya never touch, ikaw lang po ang nakatouch. <laughs> At never kiss po Baka sakaling ikaw naman ang magiging kauna-unahan makakakiss sa ating Princess Diwata. Pero po, hintay-hintay lang dahil alam naman natin na nag-aaral pa si Joy. At para din yan sa inyo kung sakali man na kayo na nga talaga, di ba? Kaya ako'y natutuwa na kung hindi pa sa ngayon, sabi ni Kalingap Dan, ay maghanda siyang maghintay, di ba? Handa siyang maghintay para lang po ay kay Joy, di ba? Grabe po talagang nakakakilig talaga. Ako'y kilig na kilig sa kanilang dalawa dahil naaalala ko ang mga kabataan. Di ba po? Dahil lahat naman tayo po, hindi siguro naman lahat na dumaan diyan. Mayroon pong brutal. <laughs> Yung kagaya po sa mga basher, hindi nila nadanasan yung ganitong talagang masaya na nakakakilig talaga yung mabubuhay po ang mga natutulog mong dugo. <laughs> Ito po ay talagang maririnig po natin dito kay
Kasama, lalo na nung practice.
Ayan.
Diba na sinusundo kita minsan, tapos na pag wala kang kasabay, nakakatawa na ano, hindi lang, dati once a week lang eh.
Di ba?
Ngayon parang daming beses na. Napansin mo? Na madalas na, no? Parang ano nga, mas nagugustuhan ko nga na kahit araw-araw.
Yahoo!
Hindi, joke lang. Para ano kasi, ang sarap din sa feeling na yung nakukuha na natin ang loob ng isa't Parang hindi na tayo naiilang, diba?
Yan, ganyan po ang mga in love.
Komportable na. Kaya yun. Ano ka lang, message ka lang pag kailangan mo ng kasama, kausap, ganitong bonding, message mo lang ako. Kahit na anong oras.
Ikaw din po.
Message lang ako.
Oo.
Busy ka naman lagi. Masyado ka namang... Pero ano, pagdating sa pag-aaral mo, hindi naman kita kukontrahin or hindi naman ako magde-demand ng oras sa'yo. Pag libre ka lang. Okay?
Okay.
Ano, Joy?
Grabe.
Medyo late na. Hanggang ano oras ka pwede?
Ay, kailangan ko na rin po umuwi.
Kailangan mo na din? Medyo ano pa eh, hindi pa ako... <laughs> Medyo bitin pa. Hindi ka pa nga sumasagot sa tanong ko.
Bitin?
<laughs> Joke lang. Ay, Joy, meron pala akong ano, ibibigay sa'yo dahil third month rin natin ngayon.
Ayan na, hanggang dito na lang at kasi po, yung mga binibigay, hindi ako dyan po ay hindi masyadong, alam niyo po, kung maaari ay pagbigay-bigay. Kasi sapat na yun yung maririnig natin na nababanggit tayo at nagpapasalamat ay napakalaking bagay po yun. Kaya lang po talaga, pag mga ganito na yung binabanggit yung pangalan, hindi ko na po yan masyadong pinaririnig po dahil alam naman natin na sila po ay talagang naa-appreciate nila yung mga tulong sa kanila ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa aming grupo, 'di ba? Kaya masaya lang po tayo na nakakatulong na sana naman po, no? Wag po tayo masyadong, anong tawag yun, mag-assume yung nag-iintay ng kapalit na tayo po ay nagbigay, kailangan lagi pong nababanggit. 'Di ba po? Kailangan po natin ay sanayin natin ang mga sarili natin na pag naibigay natin, ibigay na natin at hindi na tayo dapat pong maghanap kung saan napupunta po. Kaya tayo po ay nagpapasalamat na lang po dito sa mga sponsor, lalong-lalo na po dito sa grupo namin sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much po sa inyong lahat at sa mga I Love Sabado po. Thank you so much. At dito po sa grupo po ni Paring Bobby 143, di ba? Kaya maraming salamat po talaga sa ating mga kababayan na talagang handa silang tumulong po dito kay Joy, di ba? Thank you so much. Hanggang dito na lang. Happy, happy third monthsary po. At ito po yung episode 12 na talaga naman grabe po yung kilig na pinaramdam sa atin. At dito na nga si Kalingap Dan ay manliligaw na po yan kay Princess Joy. At ang sagot naman ni Joy ay siya po ay magpapaalam na muna silang dalawa sa mama niya. At siguro naman ang mama ni Joy, hindi naman po yan tatanggi. Nako! Maginoo naman talaga si Kalingap Dan at talagang handang maghintay, di ba? At walang bibitaw. At yan, nag-promise sila doon, di ba? Na walang iwanan, di ba? Kaya yun po ang nakakatuwa. Kaya yung mga niga-niga-niga dyan, nako, may umiyak na lang kayo ng dugo at hindi na kayo papansinin ni <laughs> Ayan, shoutout po sa inyong lahat at sana po ay tuloy-tuloy po lang ang pagtulong natin at suportahan natin si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang, at sila Ate Edna Vlogs, at siyempre naman po ang ating Dan na talaga naman nakakakilig po talaga yung mga tawa ni Joy. Talagang, ay nako Joy, ang haba ng hair mo talaga na nagtapat na talaga, naliligawan ka, di ba? Crush noon. <laughs> Di ba? Sinabi ko noon na crush ka ngayon. Pwede na ba akong magligaw? <laughs> Ang ano mo, ang tuwang-tuwa lang ako kay Joy nang sabi niya, "Sira ulo ka." <laughs> <laughs> Ayan po, maraming salamat at suportahan po natin si Miss Bopil Mix Vlog. At syempre naman po, ang aking mga sa Danjoy Kilig Overload, thank you so much sa inyo na hindi ko na kayo pwedeng isa-isahin <laughs> dahil alam nyo naman na kung may makalimutan ako ay baka magtampo naman kayo sa akin. Kaya shout out sa inyong lahat at suportahan po natin ang itong aking kaibigan, Sil TVPH at Banat Bagsik at siyempre mo ay itong si Bupil Mix Vlog. Iyon na lang po ay sana naman po at suportahan po natin si Daidilio. Yan! Bagong-bago po ang kanyang YouTube channel at sana lamang po ay tuloy-tuloy natin na suportahan dahil iyan naman po talaga ay nandyan tayo para tumulong at sumuporta sa ating mga kaibigan o mga kapatid na gusto rin pong magkaroon ng YouTube channel. Ayan, marami pong salamat. Paalam. God bless you po sa inyong lahat, mga viewers kong nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS. Thank you and salute you. God bless you po. We love you so much. Bye-bye.